Hi guys, welcome up vlog.
Where are we going? Can you tell them where are we going?
Welcome in mall.
We're going. What are we going to do in the mall? Hmm?
Ayan guys, sama kayo sa amin and marami kasi may nagtatanong sa atin guys kung mura nga ba yung grocery dito sa may Australia or parang parehas lang. Dadalhin natin kayo doon sa grocery. And disclaimer nga pala.
Where Moana?
Anong Moana?
Moana.
<laughs> Wala kasali si Moana dito. So yan, dadalhin natin kayo sa may grocery store and disclaimer, yung grocery natin pala ngayon is top up lang. Hindi tayo magpo-full grocery. Tara guys, sama kayo guys, ating alamin. Let's go?
Dada.
Let's go, Mami?
Let's go, mommy.
Let's go.
Okay, let's go! Sa mga bago sa ating channel, kami po ay galing ng New Zealand na nag-move dito sa Australia. Marami kasi tayong mga viewers na nagtatanong kung ano nga ba yung situation ng ating grocery dito sa Australia compare sa New Zealand.
Hi, Mama.
Sa mga bago sa channel, welcome!
Welcome.
Top up lang yung grocery na ating bibilhin and then ipapakita pa rin natin sa inyo yung presyohan sa ngayon dito sa may grocery.
Daddy.
So yung first tip natin bago mag-grocery is dapat busog tayo guys. Dapat hindi tayo mag-grocery na gutom kasi mapapadami yung pulot natin ng mga items kasi yung sa isip natin is, ay masarap to, masarap to.
Open na ba sila?
So kain muna tayo guys <clears throat> before tayo mag-grocery.
No, this
Nagtataka kami ni Mrs. bakit walang nag-entertain sa amin dito sa labas ng restaurant.
Bubble.
11 pa pa sila magbubukas. Yung time is 10:59.
10:59.
<laughs> Okay, antayin muna tayo 1 minute lang. <laughs> Hello! First guest of the day! Japanese food tayo today. And masarap yung ramen nila dito kaya mag-order din yung ramen. Bakit kasi hindi tayo kumain before tayo umalis ng bahay?
Magkuhan na.
Pero okay lang yan. Cheat day. Where? You like that one? Okay, you can get one. Huh? You want to get one? This one, right. Like it? Enjoy, mommy.
Daddy.
Hot. <laughs>
Ito ni magtago.
That was a good lunch. So, yan. Balik na tayo sa ating mission.
So, dito kami ngayon sa may Coles. Yung napili namin grocery store is Coles. Well, for us sa ngayon, parang mura sa Coles, lalo na pagka merong mga deals. Meron kasi dito mga half the price na mga grocery items. So, medyo dito nasusukat yung confidence natin guys sa pag-vlog, lalo na sa public. <laughs> Pero try pa rin natin. So, chinek ko yung conversion at the moment. Australian dollars to New Zealand dollars is like 1.11. Sa mga nasa Pinas, ang conversion naman ng Australian dollar to Philippine peso is 37.2. Yan is based sa Google. Okay, papausin muna natin dito sa may vegetable section. So, itong wombok, it's $6.90.
Apple. Daddy, apple.
Yan each.
Daddy.
Patay sa apple. Ha? Happy?
Yes.
Spring onion nila isang bundle, it's 2.0 pounds. So yung sa broccoli na naman, $3.90 per kilo. Cauliflower, it's 2.5 each. Yan, 2.5. Ito talaga yung na-amaze ako sa Australia, itong capsicum. Kasi sa New Zealand, capsicum is $4 each. Yun ay winter time. Pero dito sa Australia, $4.90 per kilo. Kilo po yung capsicum. Hindi each. One time nakabili ako ng $1 each. Pero dito it's $30 per kilo. I don't know how many ang isang kilo. Pero yan lang. Kasi si Mami na lang ang bahala sa grocery. Mami, okay lang? Ha? Kasi pagka nag-aantay ka sa amin, wala.
Daddy, open. Daddy, out.
Tagal tayo matapos.
Love, excuse ka kay may tao.
Daddy, ah. Daddy.
Kala ko ikaw may gusto ng apple.
Say apple, Daddy.
Sa'yo na lang yan.
Apple, Daddy.
Ay. <laughs> Gusto niya ba ipapaw yung apple pero walang balat?
No.
Presyo ng kamatis, $8.90 per kilo. Cucumber. Oh, medyo mahal. One time may nakita kami cucumber, $1 each. Mahal ngayon. Presyo ng patatas, $4.70 per kilo. Ginger, $29 per kilo. Onion, isang bag. Yan, 2 kilos is $5. Yung red onion naman, 1 kilo, it's $4. Meron sila papaya, oh. $6.90. Kiwi fruit na gold. How much? Gold kiwi fruit, 4 pieces, $6. I don't know. Hindi kasi ako familiar sa presyo ng grocery sa New Zealand. Pag ako kasi nag-grocery, di kasi talaga ako nagche-check ng presyo. Pero si Mrs., very familiar siya sa presyo ng mga items sa grocery. So yun guys, ipakita ko na lang sa inyo, then kayo na lang ang mag-convert. Lalo na sa mga friends natin dyan sa New Zealand. Yes!
Baby spinach, $2.20 for 60 grams. Strawberry, pero premium strawberries, 5.50 ang isa. Ang isa nito. Pero, yung dito sana naubos na, dalawa for $5.50. Kalabasa, $3.50 per kilo. Yan. So, 1.5 kilos, it's only for $2. So, yan. Isang malaking tip, basta naka-yellow yan, ibig sabihin naka-promo. $10.90 per kilo. Grabe talong, kasing laki ng mukha ni Pao Pao. 2 liters ng gatas, it's $3.20. So, dito sa may egg section is iba-iba yung mga presyo. Like for example, ito, 12 na jumbo eggs is $11. Feeling ko mas maganda siguro tong vlog na to kung familiar ako sa presyohan, no? At least masabi natin sa mga viewers natin ang presyo talaga. Ito parang malaking issue ngayon to sa may New Zealand is yung butter kasi sa kalaki pa naman ng production ng milk production ng New Zealand, bakit mahal ang butter?
So, amo ni kadako nga. So amo ni sa New Zealand ara ni sa mga 11 or 12. Basta more than.
So ito, isang bar ng butter, $4.60, that is 250 grams. Yan o. Tignan nyo na lang guys. $4.80 na butter. And guys, paki-comment down below kung ano sa tingin nyo. Mahal ba o mura? Kasi ako, hindi ko matel kasi hindi ako familiar sa presyo. I think merong mga item na mahal and then meron ding item na mura. It's okay. Nandito naman tayo sa may meat section. So dito tayo sa may pork. Yung presyo ng pork at the moment is $12 per kilo. So mga ganito kalaki na pork is around $35. So ito $12 per kilo and then total price is 26. Yan. Mahal talaga ang karne kahit saan. New Zealand or Australia, mahal talaga ang karne. So ito, 8.50 per kilo. So 8.50, yung presyo nito, yung isang manok is 12. Ito 11. Chicken drumsticks. Yung price per kilo is 5.50. Yung total price nito is $7.85. So ilan to? 2, 4, 6, 8 na mga around 9 pieces. Ito naman ang presyo ng beef meat. Price is $18.50. Total price is 29. So ganito kalaki, $29. Porterhouse steaks, ito, $17. So, scan-scan lang tayo dito sa may grocery na section ha. Hindi natin ipapakita sa inyo lahat-lahat. Scanning, scanning lang. Coffee na tag 150 grams is $10. Wala na dito yung juices sa New Zealand, yung carry na juice. Wala na. So, for example na lang, ito ang juice na 2 liters, $3.50. 1.25 liter na water, $1.95. Coke na 1.25 liter, $2.40 ang isa. Pringles is 5.50. So, ipakita lang natin sa inyo guys ha, kung ano yung mga common na mga groceries na ating binibili. So, isang slab ng chocolate nasa $5. So, KitKat, 2 pieces, $10. So, sa tomato sauce, $2.50. Jasmine rice na 5 kg, it's $13.50. Iodized table salt, $2.10. Canola oil na 2 liters, $6.60. Indomie, $3.95. $2.80 pancake. You want pancake?
Yeah.
Presyo ng Head and Shoulders, $9. 160 mils is $12.60. Alabaw, naubusan daw. Size number 5 na napi. 32 pack is $15. Pero naubusan tayo. $7. Presyo ng Biscoff at the moment, $6. So Nutella, $6.70. Peanut butter na crunchy, $5.80. Ito, 9 pack ng toilet rolls, $13. Ito yung mga nakasale. Kung panglinis mo na lang ng puwet mo, bibilhin mo pa. Kung sa Pilipinas to, tubig lang, ayos na eh. 950 ml, it's $8.50. Ito yung pinakamurang dishwashing liquid. 1 liter is $1.40. 500 mils, $3. Kung gusto nyo i-check yung presyo, paki-post na lang ng video. Then nakita nyo dyan sa mga price tag. $5.80. Ito. So bali 2 liters na Fabcon. <laughs> $5.75 yung ito. Yan. So malalaking shampoo, oh. Pantene, $10 lang. Average na price is $4. Ito yung pinakamura.
Come here, love.
$2.40. Ito mga $5 yan. Oh. Napapansin ko yung ilaw dito is nag-flicker sa camera. I don't know anong rason sa mga ganyan. Pero excuse na lang sa inyo, no? Baka masakit yung mata nyo ba. Half the price niya mga ano, oh, mga deodorant, oh. $4.75. Garbage bag, $3.80. Yung pinaka-basic na ice cream nila is yan, $5.50. Yung Tip Top sa New Zealand, wala. Tip Top ba yan? Tip Top. So yung mixed vegetables na naman nila is $5.50. Kaya ito, yan. $5.40, $5.50. Coke nila, oh, $2.40. Tapos nas mami. Hi, ma'am. So, tapos tayo mag-grocery. Konti lang na grocery natin kasi top up lang. How much dar?
We're gonna home now.
For all of these?
Daddy,
67.
Ha?
we're gonna be home now.
67.
67 lang yan lahat?
Whoa.
Galing.
Daddy, this one.
67.
Daddy, this one.
Ayan. So, hopefully napakita natin sa inyo guys yung mga basics talaga na mga grocery.
Daddy, this one.
Hopefully napakita natin sa inyo ng maayos. Kasi medyo rush, isa pa ito. Ayaw maglakad, gusto pakarga. Kayo na bahala guys tumingin ng mga presyo doon, paki-post nyo na lang. Kung gusto nyo i-clarify, i-post nyo yung video. Tignan na i-double check.
Ay, kanyang
Wow, fountain!
Up. Okay. Basta don't jump lang, baby, ah. Don't jump. Like it? Okay na, let's go na. Ah, bye-bye. Bye-bye. Dali na. Dali na, abtik na. Ay, maligo, Timo. <laughs> Ala, oh, nakita ka sa video, oh. <laughs> Okay guys, bye. Thank you for watching. Bye-bye. Aray!